Oh. Tapos pag-abot mo didi, highway na. Pero mabalik kita kay may mga iskinita kita na wala pa na ano, na napasok, di ba? Ayan. Ayan. Didi may motor parts na baligya. Oh, mga busy natin mga idol. Pag-abot man didi, tapos na vulcanizing shop. Yan. So didi guys, may maiden store. Dako ini na grocery didi oh. So ini bagaan amo ata ini ang inda ano, main, bagaan amo ini ang inda poblasyon gayud. Tapos may iskinita didi guys. Pasokon nato ni didi. Yan, para makita naton talibodon taga din na bayan sa Palanas. Yan. Wow. So didi gali guys, so makita nyo igwasan suba. Yan. Oh, bang kayo magkarigo ano. Malinaw, malinis. Ayos. So, diretso kita. Para makita naton gyapon ang mga iskinita didi. Yan. So, pag-abot mo naman didi guys, oh. Maganda gyapon din na balay. Grabe, mayaman ang tao di sa Palanas. <laughs> Yan. Pag-abot didi, crossing na naman. Dito end na. Di na siya makaagi. So didi kita. Yan. Bali ang tagos gali sa ni guys, ano, tawag sa ni merkado, ang merkado sa Palanas. Yan. Di ba kanina ada kita da. Ayan ang merkado nila. Yan. So di da kita kanina. Baka di na naman kita. Balik kita didi kay wala na kita saan. Ay ini. Wala na kita dito maagian. Kung magdiretso kita, edi balik kita pa Cataingan. <laughs> So amoy niya eskwelahan sa ano, Palanas Elementary ni guys. Lapad din na, malawak na elementary. Ayan. Tapos pag-abot na didi, ali diyan Cebuana, M. Lhuillier, tapos sa Palawan Pawn Shop. Ayan. Tapos didi wala ba kita didi kaagi. So maagi kita didi kay para makita nyo gayon. Iyan. Wow. Yan.
Grabe. Mamayaman nga siguro ang mga naka-star dito, no? May darag ko ang balay. <laughs> So ini didi Purok 3 na. Di na kita hali kanina. Tapos sumulod naman kita dida. Sunod andidi kita. Adi, may card bank. Yan. Tapos kanina, dida man kita nag-agi kanina, so didi kita maagi. Yan. Okay. Tapos syempre, pag-abot didi, highway na guys. Highway gihapon. Yan. <laughs> So kanina dida kita hali, so pakadi na kita didi oh. Okay. Lapad, lapad sa nina ano. Malapad din na bayan sa Palanas. Yan. Tapos pag-abot nyo didi guys, syempre mapapansin nyo, igwang tulay didi. Yan. Pero dili man siya kahabaan na tulay. Na ano lang, tama lang na kahalaba. Ayan, kita nyo naman. Oh, linaw sa tubig. Like syempre, maayo maglaba, maayo magkarigo. <laughs> Yeah. Adi. So ini didi, part pa siguro ini sa Palanas. Yan. Tapos may waiting shade didi. May waiting shade. Yan, di taram kung pakain ang agian sinapakada sa sulod. No? Pero basi may time kita, pasoko nato ni na para ma-vlog naton sa sulod. No? Ayan. So didi guys, napansin nyo dati makita na nagyan didi. So yan na. Halapad na. Maayo na magkurbada, maayo na maghataw sa motor. Yan. So part pa siguro ini sa ano, sa Palanas. Grabe. Lapad sa ano, Palanas, no? Okay.
Ayos. Kung mga hilig mo magbangking, didi pwede. Damon bangkingan didi. <laughs> Bago ka pumasok sa ano, sa bayan sa Palanas, puro bangkingan na ini didi guys. Yan, parehas na ini, bangking na naman. Yan. Makuha kita da sa unahan kung part pa ba yun sa Palanas, para maarman naton kung kadugtong pa ba ini o hanggang didi na lang ang boundary. No? Ay nako. Yan. So guys, naisip natin magminasbate na lang ay bang kahirap man magtinagalog. <laughs> Kaya maayo na inan magminasbate na lang kita kay kadamuhan man na viewers na puro taga Masbate, di ba? Yan. Kung gusto mo gali guys mag-vlog, mag-vlog ka na. Kay alam nyo sa pag-vlog, ano ba, naka-enjoy, lalo na kung mahilig ka magpara-travel. Yan, tagusad pa pag-abot sa panahon na magurang ka, siyempre makikita mo tanan ng mga lugar na nakadtuan mo, napasyaran mo, di ba? Kaya siyempre ang kagandahan pa, makikita pa siya sa mga kaapu-apuhan mo, mga anak mo, di ba? So amo ang kagandahan. Okay, mao nga kita didi kung part pa ba ini sa Palanas. Yan, di may iskinita didi. May iskinita didi oh. But boss, mao nga la ako, part pa ini sa Palanas? Mao nga la ako, boss. Part pa ba ini sa Palanas?
Oh, mga pilya.
Ah, sunod sa ni
Taklob.
part gyapon.
Tapos guide, matalang na.
Ah, ang guide ang pinakalas.
Barangay.
Ah, sige, salamat boss ah. <laughs> Ah, okay. Part pa gali ni guys san Palanas. Yan. Ah, di may simbahan man nidi. Basas Elementary School. Ate Bagos Welding Shop. Yan. So continue kita kay part pa man gali ni San Palanas. Eh para makita nyo ang lugar nyo, di ba? Lalo na sa aton mga dugay na na di nakauli sa inda lugar, lalo na din sa Masbate. So makikita nyo, di ba? Makikita nyo guys ang lugar nyo. Yan.
So dugtong-dugtong ini. So pag-abot didi guys, sa mga pansin nyo, bihira na ang mga balay. Yan. Yan, pareha sa san dati dito sa poblasyon na talagang dirikit ag ano, magaganda. So, pero pag-abot didi, may mga darago pa man na balay. No, kita nyo. Di pa maganda man. So, napipil ko kayo guys na mayaman kayo ng bayan sa Palanas. <laughs> Ayos ano? Pero amot lang kung magbakal ka sa Sanduta, kung magbakal ka dito sa Sanduta, di ko aram kung basi mahal. No? So, ang last daw sa nina na barangay guys, Barangay Gaid, amo ang last na sakop sa Palanas. Yan. So kitaon naton kung hain ni na banda na Gaid. Tapos ini didi eskwelahan Santa Cruz Elementary School. Yan, I love Santa Cruz. Ayos. Tapos ini didi guys na area, pag adi ka didi, maayo didi magpadalagan sa tulin kay streetan ini kayo tag syempre halabay ni din na area. Halabay ni din na area kaya maganda magpadalagan sa tuda. Yan. Pero siyempre ingat-ingat lang ay siyempre kung tudahan tamang gayod kayo basi baya madisgrasya man kita. So ingat-ingat lang ita. Ayos. So pag-abot mo naman didi, huwag yapon eskwelahan kay awa to senior high school. Paunta guys. Oh, senior high school. Yan. So ari gali din eskwelahan sa high school sa ano ba ang barangay na yun? Nalimot ako. Basta <laughs> basta may ano da, may high school. <laughs> Yan. Ay na babanday na barangay. Ah, sa unan sa ni Barangay Gaid na. Tama. Kung naalala nyo guys, ang Barangay Gaid, amo ito ang nagtrending. No, nagtrending ito sa itong bakbakan sa NPA tapos sa mga kapulisan dito sa Masbate. Yan.
Ganda dito guys na ano, balay. Ganda ng pagka ano niya, set up. Ambot kung kanino yun na. Yan. Shout out na lang sa may-ari. Yan. Tapos pag-abot mo naman dito guys, adi, may school na naman. Elementary school. Pagkaaram ko, baka namo na ini ata ang Barangay Gaid. Yan. Oh, baka namo na ini. So, baka namo na ini guys ang Barangay Gaid. Oh, ayan oh. I love Gaid, no? Yan. Amo na ini guys ang Barangay Gaid. Bale, adi ninda Barangay Hall. Yan oh. Ganda ng Barangay Hall ninda. Ligad sang kamino. Yan. So kung napansin nyo, didi guys ito na nagbaratilan. NPA versus Army. Yan. Amin niya ang Barangay Gaid. Pero dili taram ko na ano ang ano ba ya, ang sitwasyon sito na time. Pero guys, basi nahadlok baya kamo na mag-travel-travel didi, mga mabubuot man didi ang mga tao. Ayan. Pag mabuot ka, siyempre wala man malabot sa imo. Pero kung patal ka na tao, automatic na. Sigurado may makakaaway ka. Diba? O didi, naayos na naman ata ang ano ini. Bago na naman ang kamino. Ay, hindi mo, ano galing niyo? Sapa. Suba. Suba galing na guys. Yan. Grabe. Ini pa siguro ini sa Gaid. Roro Bus. Kaabot na sa Roro Bus sa Manila. Yan. Pag-abot mo dito guys, may tulay na dito na makikita na naman. Yan. May bridge na naman dito. Dito sa Barangay Gaid. Yan. Ayos. So siguro, oh, wala ito de. Boss, may naga. Barangay Gaid pa ba ini?
Ah, dili na ni Barangay Gaid.
Ato ba dito?
Ah, dili, ibig ko sabihin, amo iton last ang
O sakop ka po ni. Amay ni ano, last na tulay.
sakop sa Palanas.
Sa Gaid. Gaid. Dimasalang. Ang sakop sa Palanas, ato na dito, Maravilla, o na Santa Cruz.
Ah, okay na nga ko pa no, sabi ninda, ang last daw na sakop sa Palanas, Barangay Gaid.
O mga ni, Gaid.
Ah, mana.
O, amin to dito. Ato na dito.
Ah, sige.
Nalagpasan mo na.
Ah, sige. Kaya naga biyahe-biyahe lang ako.
Ayun na Ah.
Sige, salamat.
Ate.
Ang dida sa tulay, part na sa Dimasalang.
Ini na, ini Gaid, part na sa ano?
Ah, ini na.
Ang Santa Cruz, pakadto sa ano, part na sa Palanas.
Dimasalang. Ah, pero ang part sa Dimasalang, ini na na side.
Oh, ini na, ang Gaid. Ali dito sa ano, barangay.
Ah. Ah, sige. Salamat boss ah.
Ate.
Adi ako. So guys, amo na inin ano, ang last na barangay na nasakupan sa Palanas. Ay nako.